Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Pigeon tayo ngayon. Pigeon time. 5 o'clock. Money go style. 5 o'clock nagpapakain. <laughs> Napanood ko lang sa reel yata yun. 5 o'clock daw siya nagpapakain. Sila pala. So ayan yung kanyang Loftman. Tayo naman ay walang Loftman, kaya tayo ay Loftman. Ako ang Loftman. So ayan, ngayon ko lang pupuntahan ito. Sa totoo lang. Kagabi pala umulan ng malakas. Bigla ko naisip, shit, sabi ko yung ano ko, yung aking, yung pintuan po ng ano, sakto galing dito yung hangin. Dito po yung hangin. Pag ganon, ayan oh, basang-basa oh. Pag ganon po yung hangin, sabi ko baka basa yung ano ko ah. Papasok po dito kasi nakabukas lang yan eh. Naisip ko tapos na yung ulan. Patay, sabi ko. Eh, ayan, basa din pala. Konti, inabot din mga ka-farmer. Ayan, oh. Wait lang ha. Ah, pailawin lang natin. Si madilim na. Ah, po nagkaskas ako, grabe pawis. Uy, uhaw na. Sige, okay lang yan. Ganyan talaga. Ginugutom daw eh. Ayan oh, yung ano. Ah, bago din to, meron din ah. Ano yan? Meron din oh. Yung mga tama-tama. Sige. Wait lang. Wait lang mga kapatid. Ah. Nagpalit na pala ako ng brand ng pagkain. Kasi pahirapan ang kalapatids ngayon. Pahirapan po ang kalapatids dahil nagtaas daw yata ng presyo. Eh yung aking kinukuhanan, sabi niya, tol, di ako makakuha ng ano dahil umayaw ako, sabi niya. Kasi daw yung SRP, ganun pa rin daw ang gustong ipabenta. Ah, ganun ba, sabi ko. Isubukan ko na kako yung isa mong dala-dala na yan. Na, ano. So, ganun ang nangyari. Palit tayo ng brand. High Flyer ba yun? O, yun po ang kwento. Sabi ni Jomar, kukunin niya. Lagi na lang hindi. Hindi naman dumarating. Itong kaklase kong to, masyado rin busy.
Masyadong busy. Parang ako. <laughs> Hindi ko na rin matid sa kanya. Pinahiram niya po sa akin yan eh. Sabi niya, bigay daw ng presidente nila sa club. Tapos, maganda daw na klase. Eh, ayun. Di naman ako nakapagpapisa. Kain kayo. Ay, maganda nag-aagawan. Oh. Pa, busog kayo? Babakunahan natin, bibigyan ko po si Jay. Aking kaibigan sa California. Ayan, bigyan natin siya ng kahit anim siguro. Hop. Wait lang ha. Gutom na tong breeder natin. Tingnan nyo yun, oh. Gutom na gutom na rin yung ating mga flyer sa kabila. Yan. Tingnan nyo. Bye na! Takaw nyo ha!
Alam nyo, mga farmer, nag-switch tayo sa ano, medyo high fat ang ano ko, high fat diet yung sinusubukan ko ngayon. Medyo mahal ng konti kasi naglahalo pa ako ng, actually hindi ko nga nahaluan na yan, no. Meron pa ako nilalagay yung platinum, yung pangmanok. Tapos nagdadagdag din ako ng safflower para medyo mas mataas po ang fat. Kasi sabi nila, maganda rin daw ang mataba ng kalapati, lalo na pag nag-re-raise na. So kasi ang uunahin mo nga namang i-burn yung fats, di ba? Tapos pag hindi walang tabang dala-dala yung ano mo, kalapati mo, masusunog na yung muscles. So kailangan medyo mataba ng kaunti. Pero syempre protein is ano pa din naman. Talagang mas importante. Ito na yung ano natin, ito na yung flyer section natin. Ayan, oh, sanay na sanay na po silang makipagbalyahan. Ayan. Kita nyo? Talagang merong nakanganga na kaunti ah. Kailangan ma-check yun ah. Ayun oh, yung dark check na yun. Pero matakaw, baka hinihingal lang. Pero titingnan natin yan. Minsan kasi may canker. Kuhanin natin. Medyo mataas ang humidity ah. Oh. Dahil umulan. Pero nung summer, nasa 40. Oy. Mahina kayo ah. Nakuha ko na yung black check. Ayan oh. Ay, dark check. Ayan mga ka-farmer, medyo ang lakas, grabe. Pagkahuli ko sa kanya, ano, parang may konting sipon. Pero inano na natin, matapang. Inano ko na. Pinainom ko na. Maganda yung ano, maganda yung Triomix. Tapos papatakan ko na, sinasabay ko. Triomix tapos sa Mycosin. Kahit ganong halak kinabukasan po eh ayos na. Maganda, maganda yung combination na yun. Tapos ito, ano ba to? Checkin nga natin tong chuy-chuy na ito. Parang may problema oh. Yan, okay na. Parang nag-uumpisang kanker. Pinainom ko na, siyempre. Ayan. Tapos, sabi ko pa naman, di ba uumpisahan na po sana itong loft na to. At sisirain na namin ito. Tangtanggalin na namin yan. Yung pasukan, talagang ano na lang, straight na. Wala nang masyadong maluwag doon. Diretso sila sa butas. Tapos, ito, Iaano natin to. Hanggang dun lang siya. Ganon. Tapos plano ko yung labasan ay yung papasok dito na. Para kita na po kagad nila, no. Yun, tatanggalin na po natin yan. Yung pasukan doon, wala na yan, out na, tapyas na to lahat. So hindi ko na ano, yun nga ang sabi ko nung nakaraang vlog, ang problema natin is paano natin ititrain. Wala tayong viewing. So pag tayo ay nagka-aviary, gagastos tayo mga farmer. Yun. Hagdanan, paakyat. Pwede kang umakyat. So maglalagay tayo nung kagaya kay kina Congressman Lazatin na kayang-kaya ni Junjun yun, rolling. Kung hindi po uubra sa mga young birds. Pero sa tingin ko matitrain din sila pumasok. Pero kung hindi talaga, para mas mabilis, eh pwede rin naman na dito ko na sila ilalagay, ano. Pwede. Para alam na nila yung papasukan nila. Tapos papasok nun. Tingnan na lang po natin. Pero maganda din sana yon. Pero kung ano, hindi naman, kung uobra na, huwag na tayo gagawa ng gano'n. Ayan. Try natin araw-araw makapag-upload kahit nagpapakain lang. Wala kasi, hindi ko, mas masarap sana kasing alam mo, binablog yung nagro-ronda. Nakakatuwa eh. Kasi iba yung feeling mga ka-farmer pagka yung marami, lalong-lalo na marami po sila. Tapos sabay-sabay na pong lumilipad. Masaya. Masaya sa pakiramdam. Makikita mo na ano sila. Tapos ito pang breeder natin. Kung lalagyan natin ng aviary yan, paano kaya ang gagawin ko sa mga breeder ko? I-break ko na. So ang gagawin pala namin, ito. Tapos yung doon sa breeders, ano, stock bird. Eh maganda maihiwalay na rin natin yung babae lalaki. Tapos itong matitirang mga naglilimlim, may ilang itlog, ikukulong na muna natin habang ginagawa po ito. Ganun na lang muna. Papantay na lahat yan. Pantay lahat yan. O, alisin natin yan. Konti lang naman. Kaya naman ni Junjun yan. Ayusin natin para mas maganda po ang labanan. <laughs> Yung mga tropa natin dyan, yung mga tropang Baleleng Loft, ayan, excited na naman sila. Ayan. Papagandahin pa natin, huwag kayong mag-alala, pagagandahin ko pa ito para lalo kayong ano, matuwa. So, ayan. At ito pala yung Immuno Boost Booster, mga farmer, napakagaling. Kay Brother Ryan. Ay, talaga pong napakaganda ng ipot. Ito, ayan oh. Ayan mga farmer. Ano to, ginagamit ko to every other day. Ngayon naka-vitamins po sila. O bukas maggagamit na naman ako nito.
Yan naman ang ipapainom ko sila sa kanila. Kaya makukuha na naman tayo ah. Nakailan na ba ako? 1, 2, pangatlo, halos pangatlo na pala ito. Marami din po kasi sila eh. Kaya wala palang takip yung aking ano ah. So ayan oh. Maganda kasi droppings nila talagang ano. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. At hindi tayo nakapagpagawa nga ng loft kagawa nung umulan po kagahapon ng malakas. Tapos yung kusina doon sa kainan, <laughs> pinasok ng tubig. Sabi ko yung ano, gawin na muna yung extension, cancel na muna yung loft. Pero nag-message na si Bebe na oh, may pasok bukas. Sa mga boys, may pasok bukas. Si Kongkong naman, daily naman yan eh. May pasok bukas dahil yung ano, titibagin nga daw yung tulay. May titibagin sa tulay. Tapos yung iba naman, kanya sinend si Kuya Jun dito sa Pigeon Loft, may aayusin. Tapos ay la, naudlot. Di, ayun na muna ang gawin natin mga ka-farmer. <laughs> So ayan mga ka-farmer, may aso tayo, mabait ito. Kaya lang medyo malupit sa kapwa niya aso. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.